Mga malalaking gabi naman nga ang kinuha natin dito sa bundok. Sigurado to mamaya ay napakasarap lutuin. Kita nyo naman kahit puno ay sobrang laki talaga. Kaso nga lang yung iba wala pang laman. At nanguha din pala kami dito ng luya, kamuting kahoy na sobrang lalaki talaga. Ngayong araw nga ay naisipan namin pumunta doon sa kaibigan ni Kabatang para puntahan yung kanilang mga tanim doon sa kabundukan. Bali dito nga pala tayo ngayon sa Bongabong Oriental Mindoro at pupunta kami ngayon sa Akliyang. Bali ang vlog na ito nung nakaraan pa na pumunta ako ng Oriental Mindoro at ngayon ko lang talaga na-edit pagka-uwi ko dito sa probinsya namin. Medyo may kalayuan din talaga yung biyahe galing doon sa Bongabong sa bayan mismo papunta dito sa Akliyang. Dalawang tulay nga pala yung aming dinaanan dito na maliliit lang at yung isa ay kahoy lang pala na hanging bridge at ito naman ay hanging bridge na puro bakal. At habang naglalakad nga ako dito, tumawag ng tulong yung kasama ko kasi nga nabitin yung kanyang motor. Hindi na kinaya sa sobrang taas. Kaya ang ginawa niya, bumaba na lang siya sa motor para tulakin na lang pataas at tinawag ko nga pala si Batanggenyong Mangyan para tulungan kami. At kung inyo naman makikita ay sobrang taas talaga ito ang aming dinadaanan. Itong mga kasama ko nga pala na si Batanggenyong Mangyan at si Kakuping Vlog ay minsan na rin itong naipalabas sa TV sa Jessica Soho. Sayang nga din ako nakasama sa kanila kasi nga umuwi na ako nung time na yon papunta dito sa probinsya namin sa Romblon. Bago nga kami dumiretso doon sa taniman ng gabi at luya, dumaan muna kami dito sa bahay ng kaibigan ni Batanggenyong Mangyan para maghigop muna ng mainit na kape kasi nga medyo malamig itong mga panahon na ito at naulan-ulan pa sa mga oras na ito, kaya naman ang ginawa namin, nagsilong muna kami dito habang umigop ng mainit na kape. Dito nga pala yan sa village na Akliyang sa ating mga katutubong mangyan. Aba, ang babait talaga, nakapaghigop pa tayo ng mainit na kape. Talagang nature trip talaga yung dating namin dito. At syempre kasama pa rin pala natin dyan si Kakuping Vlog. Pagkatapos nga pala namin magkape dyan, agad na rin pala kaming umalis dahil nga baka abutin kami ng hapon sa aming pupuntahan. At pagkababa naman namin ay ganito naman kalawak yung ilog at sobrang lalim talaga. Napatakbo na nga ako dito kasi nga lumakas yung ulan. At pagkaraan nga na ilang minuto ay nakarating na rin pala kami dito sa pinakataas banda. At grabe yung hinahanap ko nga pala mga kamasil na halaman ay nakita ko na din itong tinatawag na pungapong. Sabi ng iba masarap na ito gataan pero hindi ko pa yan natatry. Sa sunod nga nabalik ko sa Oriental Mindoro ay tatry ko naman magluto ng pungapong.
Ito ang ano.
Ah.
Ito.
Mo.
Ito, nandito na tayo sa kubo.
Dito nga sa part na to ay nakakita kami ng kubo, kaya naman nagpahinga muna kami ng saglit bago kami dumiretso doon sa aming pupuntahan. Pagkatapos nga pala namin nagpahinga dyan ng konti, agad na rin pala kami dumiretso dito sa taas. At bago nga pala kami makadiretso doon sa taas, ay may puno ng saging dito na talagang grabe ang bunga. Alam niyo ba mga kamasil na ibig sabihin ng mais na yan na nilalagay dito sa gitna ng kaingin? Sabi nung kasama namin kanina ay yan daw ay pangbinhi nila para sa susunod na kaingin ay meron ulit silang maitatanim. Tapos yung mga tanim pala nila dito na kamuting kahoy, grabe mas mataas pa sa akin. At ito nga pala yung mga gabi na sinasabi ko kanina mga kamasil na talagang ang lalaki. Nakakatuwa lang tingnan kapag may mga tanim ka na ganito kasi nga libre na lahat. Basta masipag ka lang talaga magtanim. At ang purpose nga pala kung bakit tayo pumunta dito sa Oriental Mindoro at pupunta kung saan saan, para naman kung ano yung ginagawa ng iba na nakikita natin ay ma-adapt din natin at ma-apply natin para sa ating mga sarili. O diba? Ay perfect man din. Pagkabunot ko nga dito na isang pirasong gabi mga kamasil, aba ang laki talaga at wala pa itong laman. Talagang sulit na sulit mga kamasil kapag gagataan tapos haluan mo ng daing. Yung mga kamasil, oh, ang laki, tatlong piraso pa lang. Ganito na kalaki.
Kay Kuya Marvin naman.
Sold na to, grabe.
Sold na pang ulam mamaya.
Ay! Uy!
Bali, tigta tatlong piraso lang pala kami dyan ng gabi mga kamasil kasi nga isang piraso pa lang, ang laki na talaga. At pagkatapos namin kumuha ng gabi, agad naman kami dumiretso dito sa taas banda para magbunot ng mga luya. Uloy ah. Grabe, pagbunot dito ng kasama namin, ang laki ng laman. Tinanong ko nga dito si Kuya Nestor kung magkano yung kilo ng luya dito sa kanila. Sabi niya ay 40 pesos daw yung isang kilo. Grabe, ang mura. Tapos pagdating dito sa amin, sa mga bayan-bayan, tag 200 na ang kilo, ang mahal at ang laki ng tubo nila. Sabi pa nga niya, kahapon daw ay nagharvest siya ng mga tanim niyang luya at nagbenta daw siya ng 25 kilos at ang binayad sa kanya ay 1,000. Ay grabe, napakamura na yun mga kamasil. Kaysa doon sa ibang bayan kapag bumibili ka ng mga luya, ay anong mahal. Minsan naabot pa ng 250 pesos. Ang iba nag-aabot pa ng 300. Kaya talaga isa talaga sa mga napakaswerte yung may mga tanim talaga ng mga luya.
Yung mga nalalagas ng dahon para kailangan talaga magulang na. Yung mga nakikita natin mga kamasil sa palengke, ganon. Hihingi na rin kami mga kamasil ng ano, hoy o kaya ng kamote para pang lagay sa salabat. Ang mga kamasil.
<laughs> Ayun na. Let's go!
Sarap magluto ng ano, yung mga lutong
Ano yun? Mahigit yan.
Malapit lang din pala yung inakyat natin ay parang katulad dun sa amin. Ganyan yun, tanaw-tanaw yung ilog, mas mataas pa ngayon sa amin. Wala lang, kwento ko lang.
o di hindi parang inyo.
Baka hindi lang 20 yan, maabot ng mga 30 pag ganyan pa lang.
Tapos ano yan, pag nagbenta kinilo din.
Kinikilo din.
Nakakala ko yun by ano na, sako.
By sako.
Anong ikinalakal mo kahapon?
Hindi. Luya yun, no?
Ay, itong binunutan mo to.
Sinadyan na sa taas. Yung isang araw, 1,000.
Baka magkano ka naman?
Ayos din.
Kita mo,
Isang ano lang.
<laughs> Isang harvest lang sa libo na agad.
Grabe, ayos ay no?
Isang ano lang yung isang ano, sakong bigas yung 25 ano.
Sako. Ay, isang ganun lang, sa libo na agad yun. Galing ano. 25 kilong sako.
Mahigit 25 pa.
At ito na pala lahat ng mga na-harvest namin dito na luya. Grabe, napakasarap nito mga kamasil gawing salabat. At syempre, panghalo na rin dito sa kahit kung anong mga rikados nating lulutuin. At dito nga pala sa aking kinatatayuan ay puro mga luya pa rin yan mga kamasil na medyo bata pa. Kaya nga ang gawin ko dito pag uwi namin dito sa probinsya namin ay magtatanim na rin pala ako dito ng mga luya para naman kahit papano ay meron tayong kunting pagkakitaan. Kasi sobrang mahal ang bintahan dito sa amin. Kaya naman pag nagbinta siguro ako, sigurado patok sa akin yun. At syempre si Batanggenyo Mangyan nga pala mga kamasil ay nakakita dito ng puno ng tubo. Kaya naman kumuha siya at syempre binigyan na rin naman ako ng konti lang din. Ang sarap din ng nguya-nguya ay napakatamis kasi ng tubo dito sa Mindoro. At habang kumakain nga ako dito ng tubo, itong kasama naman namin na si Kuya Nestor, abay naghukay ng kamuting kahoy at ang laki talaga. Isang linggong kain ito mga kamasil, hindi mo pa maubos-ubos. Isang puno lang yung kanyang pinaghukayan mga kamasil, pero grabe ang laki ng laman. At dahil nga tapos na kami dito mag-harvest ng kamuting kahoy, luya at gabi, nag-prepare na rin kami para makababa agad kami ng bundok. Napakatingnan ko nga dito yung dala namin kamuting kahoy, naisip ko paano kaya namin maubos ito ng isang araw sa sobrang laki nito. Bale, ang may dala nga pala ng kamuting kahoy ay si Batanggenyo Mangyan at si Kakuping Vlog nga pala ay may dala din pala tatlong pirasong <laughs> tatlong pirasong gabi. Sa akin naman yung tatlong piraso, muntik pang madulas yun ah. At dito na rin pala namin inayos itong mga dala namin gabi sa may kubo-kubo na ito. <laughs> Ang galing.
At fast forward nga pala tayo, bali nakababa na rin pala kami ng bundok at tatawid na naman kami ngayon ng ilog na medyo malalim ng konti. Kaya pinauna ko dito si Batanggenyo Mangyan para naman kunan ako ng video habang tumatawid ng ilog. Ay perfect man din. Pagkaraan nga nilang minuto ay nakarating na rin pala kami dito sa bahay ni Kuya Nestor at pinaghanda kami dito ng baso na may kape. At syempre ang ulam namin ngayong araw ay longganisa. Mag-alas 5 na rin pala ito ng hapon mga kamasil, kaya naman naisipan na rin namin kumain at gutom na gutom kami pagbaba ng bundok. So paano po mga kamasil, samahan niyo muna kaming kumain dito ng hapunan at hanggang dito na lang po ulit yung ating gagawing vlog. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye and peace out. Ingat palagi. Kita-kits po ulit tayo sa susunod na video.